Mga bagay na kailangan mong gawin upang oras-oras lagi kang isipin ng isang lalaki. So mga kamamay, gusto niyo bang mangyari yan? Eh syempre, tapusin mo ang video ito at tandaan lahat ng mga bagay at tips na aking share sa iyo. So huwag natin masyadong patagalin mga kamamay, ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang palagi kang isip-isipin ng isang lalaki? So number 1, huwag kang pakakampante at iangat pa rin ang kagandahan mo. Tatandaan niyo mga kamamay, huwag kang makakampante sa itsura mo ngayon. Kung ikaw man ay maganda na, sabihin na natin gifted ka, meron kang magandang itsura, meron kang magandang mukha, huwag kang makampante na okay na yan sa iyo. Kailangan i-improve mo pa rin, ayusin mo palagi yan araw-araw. Maglagay ka dyan ng pulbo, maglagay ka ng lip tint, basta maayos, basta malinis. Hindi yung sabihin mo na maganda naman ako, kahit hindi na ako magsuklay, okay lang. Kahit hindi na ako magpulbo, okay lang. Kahit hindi na ako mag-ayos, okay lang. Mga kamamay, hindi sapat yan. Okay? Hindi ka iisipin ng isang lalaki kung maganda ka nga, pero ikaw naman ay pabaya sa sarili mo. Okay? Ang iyong damit, paulit-ulit na lang yan ang sinusuot mo. Hindi ka nagpapalit. Kung magpalit ka, dalawang araw, hindi ka naman nanliligo. Mga kamamay, kailangan huwag kang maging kampante sa iyong itsura. Mag-self-improve ka pa rin araw-araw. Sigurado ako mga kamamay, ang isang lalaki ay araw-araw kang iisipin o oras-oras kang iisipin kapag kaganyan sapagkat araw-araw kang nagsiself-improve, araw-araw kang gumaganda, araw-araw kang nagiging masarap, di ba? So kung ikaw man is nagwo-workout, ipagpatuloy mo yan, magandang habit yan. Kung ikaw man ay nagpapasexy, tuloy mo rin yan. Magandang adhikain niyang kamamay. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na ang isang lalaki ay isip-isipin ka, kailangan i-improve mo palagi ang sarili mo. I-improve mo palagi ang itsura mo, ang ganda mo. Makakatulong yan mga kamamay. So number 2, huwag ka laging mag-message at magparamdam sa kanya. Tatandaan niyo mga kamamay, magiging misteryosa ka sa isang lalaki kung hindi maraming oras ang inilalaan mo sa kanya. Tatandaan niyo mga kamamay, ang isang lalaki ay maghahanap sa isang babae o mamimiss ka kung hindi palaging full-time ang oras mo sa kanya. For example, kayo ay mag-uusap lang kung kayo ay may mahalagang pag-uusapan. Okay, kung wala naman, huwag ka na magparamdam muna. Hayaan mong gawin mo ang mga bagay na ginagawa mo. At hayaan mo rin yung lalaki na gawin yung mga bagay na ginagawa niya. Tatandaan niyo mga kamamay kung talagang mahalaga kasi isang lalaki, kahit wala kang maraming update sa kanya, kahit wala kang maraming message sa kanya, hahabulit, hahanapin ka pa rin niya. At yung mga tao na hindi masyadong nagpaparamdam gaya na sinasabi ko ngayon, Siya ang hinahanap, siya yung namimiss. Kaya ang isang lalaki ay iisip-isipin ka palagi, oras-oras, araw-araw, kung anong ginagawa mo, kung anong pinagkakaabalahan mo, kasi nga, hindi ka palagi nagme-message sa kanya. Ay ang hirap kasi sa mga babae ngayon, na in love lang, nagka-jowa lang, nagkapag-ibig lang, nga't maya nang nag-update, nangulit na nang nangulit. Kumain ka na ba? Ulit-ulit lang din naman ang tanong. Naligo ka na ba? Okay, miss na kita. Huwag ganyan. Lalo na yung salitang miss na kita, huwag ganyan. Hindi kayo isipin ng isang lalaki kapag kaganyan. Kasi nga, masyado ka maraming oras sa kanya. Masyado mong ibinibigay lahat ng oras mo sa kanya. Pero kung ikaw man ay busy at marami kang ginagawa, pinagkakaabalahan, tumataas ang value mo sa kanya. Tumataas yung halaga mo sapagkat hindi mo siya hinahabol eh, hindi mo siya hinahanap. Nagkakaroon ng tinatawag na missing. Missing sa kanyang sarili na ikaw yung makakapagbuo. Ibig sabihin, maiisip niya na parang kulang ako ah. Parang wala nangungulit sa akin, parang wala nagtatanong, pero may jowa naman ako. So, iisipin ka niya, at pag naisip ka niya, i-message ka niya. At kung sino man yung unang nagme-message sa inyong dalawa, siya yung unang nakakamiss. At kung sino yung nahuhuling mag-message sa inyong dalawa, siya yung tumataas ang value. Kaya iisipin ka ng isang lalaki kung hindi ka masyadong magpaparamdam at bibigay ng mas maraming oras sa kanya. So next, maging masayang kausap at magkaroon ng sense of humor. Yes, mga kamamay, mahalaga po ito sa isang relasyon. Kung gusto mo na palagi kang isipin ng isang lalaki, kailangan masaya, masarap kang kausap. Hindi yung boring kang kausap. Diba? Isang tanong, isang sagot. Huwag ganyan, mga kamamay. Lagyan nyo ng konting spices. Lagyan nyo ng konting hanghang. Lagyan nyo ng konting tawanan, kulitan ng inyong bawat pag-uusap. Sa ganyang paraan, mga kamamay, dyan masasanay ang isang lalaki. Kung masarap kang kausap, masasanay ang isang lalaki na palagi kanyang i-message. At tandaan nyo palagi, kapag palagi kang i-message ng isang lalaki, ang isang lalaki ay mahuhumaling sa iyo. Ang isang lalaki ay palaging nag-iisip sa iyo. Ang isang lalaki ay palagi kang namimiss. At ang isang taong palaging namimiss ng isang tao, siya yung tumataas ang value. Kaya mga kamamay, palagi ko sinasabi sa inyo, kailangan masarap kayong kausap. Kailangan may sense of humor kayo. Para sa ganon, hindi maging boring ang takbo ng inyong relasyon. Araw-araw may ngiti, araw-araw may saya, araw-araw may excitement. Okay? At exciting palagi ang isang lalaki na kausapin ka. Kasi lahat ng bagay nagiging masaya kapag ka may sense of humor ka. Kaya mahalaga mga kamamay, kung gusto mo na palagi kang isipin ng isang lalaki, kailangan masarap kang kausap. Kailangan meron siyang magiging topic sa susunod na mag-message siya. Kahit nagbibiruan kayo, possible yun ang maging next topic kapag ka siya ay nag-message sa inyo. So makakatulong yan mga kamamay. Kaya bilang isang babae, kailangan meron kayong sense of humor at masarap kayong kausap. Tandaan niyo yan mga kamamay ha.
So next, hatiin mo lahat ng oras mo sa mga mahal mo sa buhay. Oo mga kamamay, hindi naman kayo nagka-jowa kayo, nagka-boyfriend kayo, dapat nasa kanya na lahat ng panahon at oras ninyo. Hindi po. Mahirap din po na lahat ay nasa kanya lang. Mahirap po na lahat ng oras nyo ay ibinibigay nyo lang sa isang lalaki at hindi sa partner ninyo, sa asawa nyo. Kailangan mga kamamay, makakatulong din ito ano, para isipin ka palagi ng isang lalaki na hatiin palagi ang oras ninyo sa iba't ibang mahal nyo sa buhay. Sa iyong pamilya, sa iyong mga kaibigan, sa iyong mga kaklase noon, hati-hatiin mo para sa ganon ang isang lalaki ay mag-isip. Sino kaya nakaka-chat nito? Sino kaya ang kausap nito? Ba't ang tagal mag-reply sa akin? So ngayon, tataas ang value mo sa isang lalaki. So magiging competitive siya ngayon sa mga nakaka-chat mo. Kung sino man yung nakakausap mo, nakaka-chat mo sa araw-araw. Kaya mahalaga na hatiin mo ang oras mo sa mga mahal mo sa buhay para mag-isip din naman ng isang lalaki kung sino ba ang nakakausap mo, kung bakit ka nadidelay mag-reply sa kanya, di ba? So tumataas ang value mo ngayon. So ngayon, tumataas ang paghahanap sa'yo ng isang lalaki at araw-araw kanyang iisipin kapag kaganyan. Kasi kapag iisa lang tao ang inyong binibigyan ng oras, siya lang nang siya, marami kayong message sa kanya, nakalima na kayong send ng message pero hindi po siya nagre-reply, nauumay po ang isang lalaki. At hindi po tumataas ang value ninyo sa kanila kapag ka palagi kayong maraming oras na ibinibigay. Kaya maganda dyan mga kamamay, sa halip na mag-message kayo na mag-message sa isang lalaki, bakit hindi nyo hati-hatiin ang oras para i-distribute sa mga taong mahal nyo sa buhay? Okay? So next, umibig lang ng tama. Oo mga kamamay, kailangan nyong umibig lang ng tama at hindi sobra. Kapag ka masyado kayong nagmamahal sa isang tao, sa isang lalaki, mahirapan kayo pagtagal. Kamamay, bakit po? Eh pagmamahal yan eh, dapat ibinubuhos ang lahat. Hindi po mga kamamay, hindi natin masasabi, tao yung mga yan. Nagbabago, hindi natin inaasahan ang mga desisyon. Kaya mga kamamay, tama lang dapat ang pag-ibig nyo. Magtira kayo sa sarili ninyo na tipong kapag ka hindi nangyari ang magagandang bagay, kung siya man is magloko, hindi kayo mawawasak ng sobra. Hindi kayo masasaktan ng sobra. Pagmamahal lang ng sapat, sapat na po yon. Para sa ganun, ang inyong sarili ay hindi mapabayaan kasi ang dami kong kilalang ganyan. Okay, kapag ka iniwan ng partner, masyado nang nagmumukmok, masyado nang sinasaktan ng kanyang sarili, masyado niyang sinisisi sa kanyang sarili ang lahat. Kaya mga kamamay, magmahal lang kayo ng sapat. Okay? Kasi hindi lahat ng sobra dito sa mundo is makakabuti. Kahit ang pagmamahal, tandaan niyo yan mga kamamay. So, yun lang mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan niyong gawin upang isip-isipin kayo ng isang lalaki. So, for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, huwag niyo sanang kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa video ito. So, paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.